Talagang sama-sama silang kumakain. Ayan. Ayun nga pala mga kabok yung update sa mga baby Japan spiders. Ayan, pinakain ko na sila mga kabok. Yung iba hindi pa nakakakain eh. Pero yung iba kumakain na mga kabok. Ayan yung mga mabibilis lumaki, yung talagang kumakain na agad. Ayan, dito sa kabila ang dami oh. Talagang sama-sama silang kumakain. Ayan. Siguro mga 5 days hanggang 1 week magbubukod na ako. Ibubukod ko yung medyo nauuna sa laki. Kasi kakain ng kakain yun ng mga kapatid niya eh. Nasa stage kasi sila ng nagkakainan sila.
Pwede na! Pwede!
Ayan, mga tira matibay dyan eh. Hindi naman talaga lahat yan mabubuhay. Nakakatuwa silang tingnan para silang mga maliliit na talangka.
Hindi totoo yan.
Ang pinakain ko nga pala dyan, lats na pinutol-putol. Sa mga nagtatanong kung paano sila pakainin, yung mga kapipisa lang ng itlog ng gagamba. Ayan, lats ng pinapakain ko eh. Ewan ko lang sa iba kung ano yung pinapakain nila. Pero ako, lats na hiniwa-hiwa yung pinapakain ko. Ayan. Ayan ang update sa mga baby Japan spider. Yung iba parang mga puyat. Tulog lang.